So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang magbigay na naman sa inyo ng ilang mga dagdag kaalaman, ilang mga advices or love advices na maaari pong makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, kaya mga kamamay, kung sa tingin ninyo kayo ay uh, natutulungan ng aking mga videong ginagawa, kayo ay uh, nakakapulot ng mga bagay na po pwede nyong i-apply sa inyong buhay uh, pag-ibig. Isa lang ang hinihiling ko mga, mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share sa inyo. Ayan, kung uh, nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat mga kamamay at pangako ko na mas magbibigay pa ako ng mas magagandang advices para sa inyong buhay pag-ibig. Okay, huwag na natin masyadong patagalin pa to mga kamamay. Kung handa na kayo, let's start it from the start. So, magiging topic natin ngayon mga kamamay is mga bagay na po pwede mong gawin upang matakot ang isang lalaki na iwanan ka. Okay? Upang sa ganon, makita niya ang inyong halaga. Ayan, napakaganda nitong topic na to. At sana mama, mga kamamay, matapos niyo ang video ito para sa ganon, may apply niyo po ng maayos ang mga tips na i-share ko sa inyo. So ano nga ba yung number one tips ko upang matakot ang isang lalaki na mawala ka? So number one, huwag na huwag mong ibibigay ang lahat ng attention mo sa kanya. Mga kamamay, ang sobra, lagi kong sinasabi sa inyo, ang sobra ay hindi po maganda. Ilang ulit kong uh, sasabihin sa inyo na huwag kayong sosobra, lalong-lalo na sa pagbibigay ng oras at atensyon sa inyong mga taong minamahal. Lalong-lalo na kung nakikita nyo naman na hindi naman sila nagbibigay pabalik ng atensyon kagaya ng atensyon na ibinibigay ninyo. Ang sakit, no? Pero yun ang katotohanan mga kamamay. Kailangan sakto. Kailangan sapat. Hindi kulang, hindi sobra, pero dapat sapat lamang. Bakit po mga kamamay? Kasi po dito sa ating mundo, kapag po sobra-sobra ang inyong ibinibigay, nasasayang po yung sobra. Sa pag-ibig, hindi naman kasi kailangan ng sobra. At ang sobra, sabi ko nga, nasasayang lamang. Okay? So, ang sobrang oras, sobrang atensyon, sobrang pagmamahal kapag kaya nang ibinigay mo sa isang lalaki, mauumay ang mga yan. Yung tipong gusto mo lagi siyang kasama, gusto mo lagi siyang katext, gusto mo lagi siyang katawagan, lagi mo siyang gustong ka-video call, mga kawa, mga kamamay.
Iwasan nyo po yan kasi magsasawa ang isang lalaki kapag kaganyan. Ang isang lalaki kapag ka nakapag-chat kayo ng one to two times per day, okay na po yan. Okay, huwag yun po masyadong kukulitin pa ng kukulitin tapos may attitude pa kayo na kapag ka hindi nag-reply magagalit kayo. Mga girls, lalaki ang mga yan. Okay? Mga lalaki yung mga yan at ayaw nila sa makukulit. The more na palagi kayong humihingi ng ganito ng ganyan, especially ng oras sa kanila, okay? Naiirita yung mga yan. Baka mamaya sa kahahanap nyo ng oras sa kanila, manawa yan, maumay yan, kayo rin. Baka iwanan kayo ng mga yan. So, lagi ko sinasabi sa inyo, give the exact amount of attentions. Huwag sosobra, huwag kukulang. Kasi kapag ka sobra naman po ang ibinigay ninyo, sasabihin ng mga yan, masyado na akong nasasakal, masyado na akong uh, masyadong maraming oras na ibinibigay dito sa babae na to. Wala na akong time na gawin yung pangarap ko. Wala na akong time na gawin yung gusto ko sa buhay. Kasi ang gusto nito, lagi akong kasama. Kasi ang gusto nito, laging kung saan ako pupunta, nandun din siya. Diba mga kamamay, kapag kaganyan, gusto nyo ba yon? Na maumay yung isang lalaki, hindi lang sila makapagsabi sa inyo, pero minsan, nauumay po ang mga yan kapag ka sobrang dami na ng time o ng oras nyong magkasama. Bigyan nyo naman siya ng time na, kapag, na makapag-isip, na makapag-relax, na masolo yung kanyang sarili. Okay? So yan yung number one tips ko sa inyo upang sa ganon, matakot ang isang uh, lalaki na mawala ka. Kailangan bigyan mo rin naman siya ng missing factor, yung tipong mag-iisip ang isang lalaki kung anong ginagawa mo, diba? Kung uh, sino ba nakaka-chat mo, yan, yung mga ganyan, kailangan yung bigyan ng oras ang isang lalaki na mag-isip ng ganyan para matakot sila na mawala ka sa buhay nila. So number two, give and take. Ito mga kamamay, kailangan din po ito para sa ganon, matakot ang isang lalaki na mawala ka sa kanyang buhay. Kailangan marunong kang mag-give and take. Huwag kang give lang ng give. The same thing, huwag ka lang take ng take pagdating sa inyong relasyon. Kailangan balance po yan mga kamamay. Kailangan kapag ka nagbigay yung lalaki ng pagmamahal, suklian mo rin siya ng pagmamahal. Okay? Yung pagmamahal na ibinigay niya, kunin mo. At the same thing, ibalik mo naman ito sa kanya in the way na pagmamahal din. Bakit? Kasi mga kamamay, kapag ka ikaw lang yung bigay ng bigay, okay? Ikaw lang yung bigay ng bigay, hindi mo siya pinagbibigyan na magbigay sa'yo ng pagmamahal. For example, bigay ka lang ng bigay ng material na bagay. Okay? Nandun yung pagmamahal mo. Eh, mahal ko to. Bibigyan ko to ng relo, bibigyan ko to ng, ng tsinelas, bibigyan ko to ng damit, pantalon. So, lahat binigay mo na. Pero siya, Ni minsan hindi pa nagbibigay sa inyo kahit, kahit ano na material na bagay. So kapag kaganyan, masasanay ang isang lalaki. Okay? Na palagi lang tanggap lang siya ng tanggap. At nakakaigi sa'yo na bigay ka lang ng bigay. Kapag kaganyan ng isang relasyon mga kamamay, hindi na iniisip ng isang lalaki, okay, na magbigay siya ng pagmamahal sa inyo kasi yung, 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 yung pagtanggap niya ng mga bagay na galing sa iyo is okay na para sa iyo. Well, ang isang lalaki, hindi siya magbibigay ng pagmamahal sa inyo kung sa tingin niyo sapat na. Okay, yung ibinibigay niya na pagtanggap ng mga bagay na galing sa inyo. Well, sana bigyan niyo rin ng pagkakataon na mag-give back. Okay, mag-give back sa inyo ng pagmamahal ng isang lalaki. Huwag puro kayo, huwag puro sobrang pagmamahal. Hintayin niyo rin na mag, uh, na mag-give, uh, okay, yung isang lalaki sa inyo para kayo naman yung mag-take. Okay? Walang cycle na iikot kapag ka-take ka lang ng take, kapag ka-give ka lang ng give. Hindi marirealize ng isang lalaki at hindi sila matatakot na mawala ka kapag kaganyan. Okay? Kasi nagkakaigi sa'yo, yung cycle ninyo na give ka lang ng give at siya take lang ng take. Kailangan balance mga kamamay. Para sa ganon, ay yung pagmamahal ng isang lalaki is ibigay sa inyo. Baka kasi mamaya, yung pagmamahal palang uh, kokonti is sapat na sa inyo. Well, yung, yung pagmamahal niya para dapat sa inyo is sa iba mapapunta. Huwag sana dumating yung pagkakataon na ganon. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, pag nagpakita kayo ng kabutihan, well, hintayin nyo na suklian kayo ng pagmamahal ng isang lalaki. Although sinasabi nung iba kapag daw nagmahal ka, eh huwag ka nang huwag ka lang daw huwag ka lang daw maghintay ng sukli kung nagmamahal ka. Oo, tama naman yon. Pero syempre, kapag ka nagmamahal ka, huwag ka lang bigay ng bigay. Okay, baka kasi mamaya kinuhututan ka na, di mo pa alam. Baka mamaya, tanggap lang siya ng tanggap, ikaw naman tuwang-tuwa, tapos pag naubusan ka, ikaw yung magagalit. Di ba? So, make sure, tingnan mo na balance yung inyong pagmamahalan. Make sure andoon yung give and take factor para sa ganoon, sa huli, walang kawawa sa inyong dalawa. Okay? So, number three, mahalin mo ang sarili mo. Mga kamamay, mahalaga to. Yung respeto, ibigay mo sa sarili mo. Yung pagmamahal, ibigay mo sa sarili mo. Huwag puro lalaki. Okay, huwag puro love life ang pairalin. Hindi po makikita at hindi po matatakot ang isang lalaki kapag ka puro ganyan ka. Yung tipong pag iniwanan ka ng lalaki is iiyak-iyak ka, hahagul-hagulhol ka dyan sa isang tabi at hindi mo kayang mawala o hindi mo kayang mabuhay nang wala sa piling mo yung lalaki. Well, nawawala yung respeto mo sa sarili mo kapag ka ganyan. Make sure kapag ka iniwanan kayo ng lalaki, pakita nyo sa kanila na hindi sila kawalan sa buhay ninyo. Pakita nyo sa kanila na mas gaganda ang buhay nyo kapag ka nawala sila. Diba? So hindi nila marirealize at hindi sila matatakot na mawala kayo sa buhay nila Kung ipapakita mo na mahina ka. Kung ipapakita mo na wala kang respeto sa sarili mo. Be a high value woman, mga kamamay. Ipakita nyo palagi kung sino man yung mga taong aalis sa buhay ninyo. Ipakita nyo na wala kayong pakialam kung kayo'y aalis man o sila man is aalis sa buhay nyo o hindi. Ang mahalaga, makatuon ka sa mga taong nandiyan pa rin sa, sari- sa, sa buhay mo. Makatuon ka ng atensyon, pasalamatan mo yung mga taong nag-i-stay pa rin sa buhay mo kahit na marami ng problema yung dumating sa buhay mo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, ibigyan nyo ng respeto ang sarili nyo. Igalang nyo ang inyong sarili. Mahalin nyo ang sarili ninyo. Diba? Kapag kaganyan mga kamamay, matatakot ang isang lalaki na iwanan ka. Kasi high value woman ka at hindi ka natatakot na mawala yung mga walang kwentang tao sa buhay mo. Okay? So ulitin ko, be a high value woman, mahalin mo yung sarili mo. Alright? So next, mag-improve ka araw-araw. Okay? Sino ba namang lalaki ang may ayaw ng isang babaeng araw-araw gumaganda? Okay? Gawin mo to mga kamamay. Gawin nyo to mga girls upang sa ganun matakot ang isang lalaki na iwanan kayo. Araw-araw kayong gumaganda, araw-araw kayong sumeseksi, araw-araw kayong yumayami. Nag-i-improve kayo kasi inaalagaan nyo ang sarili ninyo, nagwo-workout kayo, pinipili nyo ang inyong kinakain, mga healthy foods. So kapag ka ganyan, maganda ang inyong ipinapasok sa inyong katawan, maganda ang inyong ginagawa, nag-e-ehersisyo kayo, nag-e-exercise kayo, magiging maganda din ang result ng inyong ginagawa. So kapag ka ganyan, matatakot ang isang lalaki na iwanan ka. Bakit? Eh kasi sumeseksi ka araw-araw. Baka mamaya isipin ng lalaki na yon, ng jowa nyo, ng boyfriend nyo na baka mamaya may umaaligid na lalaki dito, baka mamaya may naliligaw na dito. Naku, hindi ko to po pwedeng iwanan, hindi ko to po pwedeng ipagpalit kasi maraming nakaabang, maraming naghihintay. So kapag ka araw-araw ka nag-i-improve, araw-araw kang nag-aayos, araw-araw, araw-araw ka nagse-self-improve, eh talagang mas mamahalin ka ng isang lalaki at matatakot siya na iwanan ka niya. Kaya yan yung isa kong tip sa inyo, everyday mag-improve kayo. Alright? So next, ano pa ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot ang isang lalaki na iwanan ka? Huwag mong ipakita sa kanya na takot kang mawala siya. Eto mga kamamay, once na sinabi nyo na hindi nyo kayang mabuhay ng wala ang lalaking yan, diyan na mag-i-start ang inyong hirap sa sarili. Okay, pagdating sa pag-iisip sa kanya, baka mamaya umiyak ka pa, baka mamaya humagulhol ka pa, baka mamaya magmukmuk ka pa sa kaiisip kung paano babalik ang isang lalaki. So, as simple as that, huwag niyong iparamdam, huwag niyong sabihin sa kanya na mahalaga siya sa buhay niyo at takot kayong mawala sila. Kasi lumalaki ang ulo ng mga yan, nai-spoiled ang mga yan. The more na hinahabol, the more na tumatakbo.
Okay, huwag niyong habulin. Mag-iisip ang mga yan. Bakit hindi naghahabol tong babae na to? Baka natauhan na to. Bakit hindi ako pinipigilan lumayo nitong babae na to? Dati-rati naman hinahabol ako na ito. So mag-iisip yan mga kamamay. So bakit hindi ito naghahabol? Siguro hindi ako worth it para habulin. Diba? Yan yung iisipin ng lalaki. Ngayon, mag-iisip yan. Bakit ganun? Siguro high value na siya. Siguro, siguro may, may mga bagay siya na, na kaya niyang gawin kahit wala ako. Siguro kaya niyang mag-improve. Kaya niyang umasenso nang wala ako. Hindi ko siya iiwanan. So yan yung maiisip ng isang lalaki kapag ka hindi niyo sila hinabol. Okay? Masyadong umaarte kapag ka hinabol niyo, lalong lumalayo, lalong tumatakbo. Huwag niyong habulin. Aksaya lang sa panahon, aksaya lang sa oras ang paghahabol sa mga lalaking nang iwan. Lalong-lalo na kung alam mo sa sarili mo na wala kang ginawang masama. Mag-focus ka sa business, mag-focus ka sa hanap buhay, mag-focus ka sa pag-aaral, mag-focus kang mag-self-improve mga kamamay. Sa madaling sabi, huwag niyong ipakita, huwag niyong, huwag niyong sabihin sa kanya na hindi niyo kayang umusad nang wala sila. Okay? Para sa ganon, malinis ang uh, buhay ninyo. Para sa ganon, maging asensado pa rin kayo. Para sa ganon, bumalik sila at habul-habulin kayo ng isang lalaki. And last, maging mapagpasensya. Ito mga kamamay, magandang ugali din po ito ng isang babae na talagang uh, hinahabol-habol ng isang lalaki. Kapag ka po ang isang babae is mahaba ang pasensya, kaya niyang hawakan yung ugali ng isang lalaki na hindi mo maintindihan. Okay? Yung minsan magbabago, minsan magiging moody, minsan hindi mo maintindihan. Kung ikaw ay isang babaeng mapagpasensya, so matatakot ang isang lalaki na iwanan ka kasi baka hindi siya makakita ng babaeng kagaya mo. Baka hindi siya ulit makakita ng isang babaeng may katangiang kagaya mo. Yung tipong kahit nagagalit siya ng walang dahilan is nandiyan ka pa rin para makapagpasensya, pero sasabihin ko sa iyo, ang pagpapasensya ay may hangganan din. Okay? Huwag sobra, baka mamaya nagpapakamartir ka na lang dahil sa inyong relasyon. Masyado ka na nasasaktan, masyado ka nang, masyado ka nang nagiging uh, manhid sa inyong relasyon. Make sure bago ka magpahaba ng pasensya mo is nasa tamang proseso, nasa tamang way ka pa rin. Okay? Kung kailan mo kailangan pahabain ng pasensya or kung kailangan hindi pahabain ng pasensya. Pero most of the time, kailangan intindihin ng mga lalaki kasi sila is mga moody. Okay? Para sa ganun is uh, matakot sila na iwanan kayo kasi baka nga hindi sila makakita ng mga babaeng kagaya ninyo. Alright? So once again, this is Mamay Love Advice. Maraming maraming salamat sa mga tumapos ng video. Kung natapos niyo yung video, mag-comment naman kayo kung taga saan kayo para naman malaman ko kung saan o hanggang saan ang nararating nitong ating mga video ginagawa. Alright? Make sure mga kamamay na napindot niyo yung subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. Ayan. So muli, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam!